Hi everyone and welcome back sa ating channel. Once again, ako si Jay and for today's video ay gusto ko malaman nyo ang mga importanteng bagay na ito bago po kayo pumunta sa airport. Bago po tayo mag-start, actually, I just wanted to say thank you so much sa inyo pong lahat na viewers, sa mga new viewers and returning viewers na meron po tayo sa channel na ito. Sobrang na-appreciate ko po yung support ninyo, yung comments ninyo, yung likes ninyo, yung pag-share po ninyo sa mga videos natin. Sobrang araw-araw ko po nakikita yon and natutuwa po ako na kahit papaano ay may mga naidadagdag kaalaman po tayo sa mga uh, co-travelers po natin and sa mga kasamahan po natin na eh, hindi pa masyadong maalam sa pag-fly. Ano po, um, gusto ko lang po i-shoutout lahat po ng mga nanood and nag-comment kung nasaan man po sila. Yung meron pa tayong taga-Australia, taga-Taiwan, meron po tayong taga-U S, mga nasa Philippines, nasa Vancouver, dito sa Canada, at kung saan-saan pa. Sobrang salamat po. And um, I really am curious ano po kung nasaan po kayo na nanonood ng video ko ngayon. So kung meron po kayong time, please comment down below kung nasaan po kayo while pinapanood yung video. Kasi nakakatuwa lang po na malaman and makita na nag-expand na po yung channel natin. And sobrang natutuwa po ako and welcome po sa family natin. And kung hindi pa po kayo nakakapag-subscribe, please do hit the subscribe button, hit that notification bell and the like button para naman po kahit papaano ay um, matuloy-tuloy pa po natin ang mga videos at kaalaman o travel guides na ginagawa natin. Ayan, so yung una po natin na gustong i-share is, pag po nasa airport na po tayo guys, uh, make sure lang po na wag na wag na wag po ninyong iiwan yung inyong mga bags unattended. Ibig sabihin, wag na wag po ninyong iiwan yung mga bagahe ninyo nang wala pong nagbabantay, or kung kunwari nakahanap kayo ng magandang upuan at uh, gusto nyong bumili ng pagkain, gusto nyong iwan dun yung, yung bag nyo dun sa upuan and iwan nyo, wag na wag nyo pong gagawin yon. Kasi tendency po nun, may mga consequences kasi, no? Yung una, pwedeng may magnakaw ng gamit ninyo. Pangalawa naman po, uh, sa lahat po kasi ng mga hindi magandang nangyari noon, lalo na po pagdating sa mga airport, yung mga may mga masamang balak, lahat po kasi ng galaw ng mga tao sa airport ay, kung nakikita niyo po, napapansin, marami pong surveillance cameras, ano? And marami pong mga security na nanonood behind that cameras. So, kung meron naman pong mga employee or may mga tao na nag-report right away, alam po nila kung nasaan kayo agad-agad. So, kung sakali man po na iniwan niyo yung bagahe niyo doon, tendency po, pag may staff na nakakita na abandoned yung bag, ay pwede po nilang itawag yun sa security. Ang security bababa para i-check yun. And kung sakali man na hindi pa po kayo nakakabalik, baka kunin po nila yun para i-investigate. And kung sakali man po na pagbalik nyo at wala na po yung bag, mas lalong hassle po yun sa flight nyo, no po. So, Um, mangyayari po nun, pwede po kayong idala sa labas for further investigation na makakapag-cause pa po ng delay instead na makapag-fly na po kayo. So wag na wag niyo pong iiwan yung mga bagahe ninyo unattended. Another one is never ever make the B joke or yung T na joke or yung words na to. Wag na wag niyo pong um, babanggitin, lalong-lalo na po kung dumadaan kayo sa security, okay? Personal experience lang po, as a pre-board screening officer for ten and a half years, meron pong times na syempre may mga frequent flyers na po tayo na mga pasahero or yung mga pasahero na naiinis pag sinesearch sila, ano po. Um, so, ang nangyayari nun, pag dumadaan sila at nasa search sila, naiinis sila hanggang sa sinasabi nila, uh, bakit? Akala niyo ba may bitbit akong ganon? Hindi, hindi po maganda i-joke yon or ibiro yon, lalong-lalo na po sa airport or sa customer service, sa check-in, lahat, lahat po sa airport security, sa check-in, sa boarding, lalong-lalo na po sa eroplano kasi pababalikin po nila ang eroplano kung ginawa niyo po yon sa totoo lang. So, napakalaking consequence na, no? So, kung yung mga uh, kasama po tayo or tayo po mismo ay mahilig mag-joke, wag na wag po natin pipiliin yung words na yon. Even as a joke, wag na wag po natin gagawin yon sa airport kasi baka po maging uh, reason pa yon para imbes na pumunta tayo sa flight natin ay ma-offload pa po tayo lalo. Sa mga aberya pong nangyayari sa mga flights natin minsan, so may, may, may delay, may cancellation, meron pong mga I R A P na tinatawag or irregular operations na tinatawag, yung something po na hindi natin makontrol or yung something po na aberya sa eroplano, ganon. May mga tendency na nangyari po yan and uh, minsan po hindi po na i-communicate kaagad sa atin, ano. So syempre nakakainit po ng ulo yun, syempre nakaka, nakaka-stress po yun, lalo na po kung may connecting flight tayo or meron tayong reservation na hotel or accommodation na very strict sila sa oras, ganon, ano po. Wag na wag na wag po nating ilalabas yung init ng ulo natin sa mga customer service agent and or sa mga flight attendants po natin. Intindihin po natin yung reason kung bakit po nangyari yon and always make sure po na i-control lang po natin yung temper natin. Intindihan ko naman na hindi naman po maganda yung nangyari na na-delay or na-cancel yung flight ng mga pasahero. Pero at the end of the day, hindi naman po kasalanan ng customer service agents kung bakit yun yung nangyari sa uh, flight ninyo. Um, tapos, pag sinisigawan pa po sila ng mga pasahero, syempre hindi po yun nakakatulong. Um, yes, maganda pong humingi ng information, pero pwede naman po natin gawin yun in a good way. Lahat naman po ng bagay na gagawa ng paraan at resolusyon sa airport. If ang airline ng at fault, gagawa at gagawa naman po nila ng paraan para makarating po kayo sa destination ninyo. Pero disclosure lang po, iba-iba po ang <laughs> senaryo. So, may mga, baka pa magtanong kayo na, anong gagawin ko pag na-cancel ang flight ko, ganito, ganyan. So, every situation is different. Okay po? So, case by case basis po tayo pagdating dyan, ha? Pero, at the end of the day, pag po kasi pinuruhan natin yung isang agent, kunwari, Sila nasa likod ng counter, tapos pinagsisigawan natin sila or pinaglabasan natin sila ng inis natin, ng galit natin. Tendency niyan, pag hindi po sila komportable na, na pumasok kayo sa eroplano, pwede rin po kayong i-offload. And wala po tayong magagawa nun kasi for safety purposes. Kung ganun po yung um, attitude natin while on the ground, what more pa po kung nasa ere tayo. And syempre, nagko-communicate po ang C S A at saka ang cabin crew or ang mga piloto at mga flight attendants. So kung alam po nila na itong pasaherong to ay sobra ang temper, baka itong crew na to ay hindi rin komportable to take you sa eroplano pag dumating na po sila or pag aalis na po. And mas worse po yun na hindi po kayo makasakay sa flight mismo na yon. Ang next po na gusto ko pong i-remind sa inyong lahat or sa ating lahat ng mga flyers ay kung po pupunta tayo sa airport or kung lilipad tayo and pupunta tayo sa ibang bansa, ano, I know it is really good and very handy to use our cards or yung mga A T M or yung mga credit cards natin or yung savings card natin at doon na lang po mag-withdraw sa ibang bansa, okay? Very, very handy, very helpful, very easy na gawin or, or i-experience pagdating po natin doon, ano po. Pero meron din po kasi ako mga napapanood na vlog at meron din po akong uh, mga kakilala na pagdating po nila sa mga pinupuntahan po nila ay nagtatry po silang mag-withdraw. Marami din pong pwedeng mangyaring aberya, katulad na lang po paano kung nag-down po yung line or yung system ng A T Ms, ng machines. So, hindi po makapaglabas or makapag-dispense ng money. Or pwede naman po na yung bangko nyo po, hindi nyo po na-notify ahead of time and hindi po nila inallow yung transaction. So, may mga chances po na gano'n, ano, and ang mangyayari noon, paano tayo gagalaw kung wala tayong pera or wala tayong cash sa foreign country, di ba? So, um, personal ko lang po na advice ito is always bring cash. Like, always bring enough amount para makasurvive kayo sa isang araw or isa-isang kahit papaano papunta dun sa hotel ninyo, yung ganon. Um, ako personally, kung hindi U S dollars ang dala ko, um, kasi marami namang foreign exchange, no, sa mga airport. Kung hindi U S dollars na cash, ay dito pa lang sa, dito pa lang sa bahay ay pinapapalit ko na yung money ko dun sa pera nung pupuntahan ko. So kung kunwari, nung pumunta po tayo sa Japan, <laughs> nung pumunta tayo sa Japan, I made sure na meron akong kahit papaanong hawak na yen. Kasi pagdating nyo na nga naman po doon, hindi nyo alam first of all anong oras kayo makakarating. Pangalawa ay paano kung down yung system nila, no? Or, or hindi maka, ma-go through yung transaction. May mga pwedeng maging dahilan. Like, kunwari, hindi po ma-read yung card nyo or ayaw pong i-go through yung transaction ninyo ng bangko. Ayaw nyo naman po na gabing-gabi na hindi pa kayo kumakain or hindi pa kayo nakakarating sa hotel nyo ay may problema na kaagad. So, personal ko lang naman po yun. Pero nasa sa inyo po yun. Although, it's always a good practice to have it handy all the time. So, another thing that I would like to share is dun po sa mga taong yung gustong uminom ng alak. Alam ko pa na marami po sa atin pag naka-vacation mode or pag nasa, minsan nasa airport or gusto sa airplane umiinom ng alak. Um, Pwede naman po yun. The only thing is that i-control lang po natin. Kasi, first of all, uh, for our own benefit, pagdating po kasi natin sa ere, ang epekto po ng alak nadodoble yan. So, kahit um, isang, sabihin natin isang can lang ng beer yung ininom natin today, pag umakyat tayo sa ere, yung effect po kasi nun sa sistema natin, madodoble po. So, kung marami po tayo na inom at pag umakyat po tayo, edi mas lalo po, di ba? And tendency, kung medyo hindi maganda yung epekto ng alak sa atin, it's either yung iba po kasi nagwawala or yung iba natutulog lang, hindi po natin alam, no? And yun po yung mga cause na um, maging hindi komportable yung mga flight attendants sa, sa inyo on board kung sakali man po na nakainom na kayo na pumunta sa eroplano. Although, um, ina-assess naman po ng mga C S A yan kung papapasukin kayo o hindi, pag nakainom kayo or hindi. Pero marami din po kasing nakakalusot. Marami po yung um, pag nagbo-board, okay na okay sila. Pero pagdating sa eroplano, wala na po, bagsak na po sila. And minsan, syempre, when it comes to us, parang medical yun. Eh, pag hindi namin kayo magising or pag hindi namin kayo makontrol, syempre, it could cause chaos, diba, sa uh, loob ng eroplano. So, as much as you can po, kung iinuman po kayo ng alak sa airport or sa airplane man, ay make sure to control it. Or kung kaya niyo naman po, wag na lang po. Pero kung gusto niyo naman, okay lang din naman. Kasi uh, honestly, yung mga flight attendants, nagbebenta rin naman po kami ng mga alak sa mga flight namin minsan. And sa mga malalaking, uh, malalayong flight, actually, complimentary pa nga po yung alak. Pero ingat lang po and kontrolin lang po natin, okay? And same din po, ano, iwasan po natin na magdala ng mga tools or mga knives or yung mga malalaki na um, power tools, yung mga ganon. Lalo-lalo na po kung may mga sentimental value po yun sa atin. Kasi syempre, bawal po yun sa security, lalo na po yung mga malalaking size. Ilagay po natin sila, kung dala man po natin sila, ilagay po natin sila sa check-in bag natin para naman po hindi na kailangan uh, ma-confiscate pa po sa atin. Wag na wag po tayo maglalagay ng kahit anong sharp objects as much as we can sa carry-on bags para naman po maiwas na po yung pag sa secondary search ng mga officer sa ating mga gamit. Ano po? Next po na gusto ko lang po maging aware po tayo ay iwasan po natin na uh, i-share yung mga credentials po natin, ano, or yung mga uh, personal information natin sa kung kani-kanino. Lalo na kung hindi naman po sila staff ng airport, ng airline, or ng security. Kasi hindi po natin alam yung totoong intensyon ng mga tao. Hindi ko naman po sinasabi na um, maging snob tayo. All I'm saying is, as much as we can, kung meron man pong nakikipag-usap sa atin, it's okay. Pero kung they're digging na po na ina-ask po nila yung mga specific information nyo, as much as you can, wag niyo na po masyadong um, i-share yon. And wag na wag niyo na pong ipapakita yung barcode ng boarding pass niyo kasi like nga dun sa first na video natin, sa barcode pa lang, marami na pong information tayo na pwedeng ma-steal ng ibang tao. Very high-tech na po talaga ang pagsascam ngayon. So as much as you can po, ay i- itago niyo po agad yung mga credentials ninyo pag uh, after security or after immigrations. And second to the last po, gusto ko lang po sana i-share dun po sa Related po siya dun sa una kong sinabi na kung meron man pong mga random passengers na nag-a-ask na pwede niyo po bang bantayan yung bag nila, um, pupunta lang po sila doon or dyan. Like, as much as you can, um, try not to. Huwag niyo pong, huwag po kayo maging responsable sa gamit ng ibang tao, lalong-lalo na po sa loob ng airport kasi hindi naman po talaga natin alam yung mga nangyayari or kung sino po ba talaga sila. Um, like what I said, marami pong mga hindi magandang activities na nangyayari sa airport na hindi po tayo aware, na hindi po natin nakikita, pero pwede po tayong maging biktima. So, as much as you can, you take care of your own baggage, of your own luggage, at kung may nag-a-ask po sa inyo ng ganon, um, in a good way, sabihan nyo na lang po na, naku, pasensya na po, bawal po kasi yon. Bawal po. Dapat po dalhin niyo yung mga gamit niyo kung nasan man kayo. Ganon. Pero kung a-ask po nila na ano, uh, as much as you can, ask nyo na lang po yung mga employee doon or agent doon kung anong gagawin sa sitwasyon na yon. Okay? And lastly, personal note ko lang po ito na marami po kasing nababalitaan ano, dito sa ibang bansa na um, pagdating po nila, nagvi-visit po sila kunwari, pero pagdating po nila sa ibang bansa ay um, unfortunately, they pass or yun na nga po, may mga masamang nangyayari or kung hindi pa man po magandang mga istorya. So, ang pinaka-suggestion ko po dyan is kahit po medyo pricey siya sa iba, pero as much as you can, always travel with travel insurance. Kasi ang travel insurance po ay hindi lang siya mag magko-cover sa inyo financially, pero at least alam nyo na pag um, nag-travel kayo ay meron kayong mahihinga ng tulong and merong tutulong sa inyo kasi covered kayo ng insurance na yon. Um, alam ko hindi lahat ng tao gumagawa nito, pero we highly suggest kasi you never know what's gonna happen pag nasa ibang bansa kayo. Okay? So, ayun po. I hope na kahit pa paano may mga konti po tayong napulot dito sa video na to. Pasensya na kung medyo hindi talaga okay yung pakiramdam ko eh. Pero naalala ko lang po kasi na paano po ang mga gagawin nating mga travelers kung sakali man po na nangyari yung mga bagay na yon. So, gusto ko lang po sanang i-share yung awareness. And I do hope na kung nagustuhan niyo po yung video, na mag-subscribe po tayo sa channel na ito and hope for uh, more videos na andun po kayo to support me as well. And marami pong salamat. I will see you on the next video.